So guys, kagrahe lang po natin, no? What's up, mga guys, ha? So, papunta tayo ng public terminal. Kadto kita sa Pulong Gulo, guys. No? Mother's Day subong. So guys, bili tayo ng bulak. Low budget lang tayo. Kahit kunti lang, basta mayroong kuwan, guys, bulaklak yan. So dito tayo sa mga, guys, nandito na tayo sa mga flowers shop. Dito tayo.
May nakatay na balik.
Dani. Lagi da sang kuan, ari.
Ay, pati ito lang sila to.
Ubos tong may rose mo?
Ay, ubos ko. Amo na lang nabilin.
Ari, ako pa ito.
Damo pa bala sa pangita, te.
Thank you. Yan na guys ang ating bulaklak pamigay doon sa kuan, guys. Kasi low budget lang po tayo. Yan lang muna ang bulaklak natin, guys. Uwi. Yan guys, yan, dito na tayo sa motor na. Ano dos mungla?
Hindi ako baba. Ano, guys?
Bakit? Walang pera? Bakit? Pera ba ang kuan? Kakain tayo doon. May kainan doon. <laughs> So guys, papunta na tayo ng bahay. Ihatid na natin yung bulaklak. Pamigay natin sa asawa ko at saka sa tugangan ko, guys. Yan. Kunti lang ang bulaklak, guys. Low budget lang po tayo. Yan, abangan nyo na lang, guys. Yan guys, papunta na tayo ng Bahay Pag-asa ng sakop ng Barrio Otsong Baka. Yan, tapos doon papunta tayo ng Pulong Gulo. Yan. Guys, tayo na lang po sila. Dito na tayo sa Petron, guys. Ayan.
Tubuan ito guys, wala na kasi na. Guys, road to Surallah na tayo, guys. Road to Surallah na, guys. So guys, dito na tayo sa ano? Yan. Surallah na tayo, guys. Yan, abangan na natin ang ating vlog. Sa Abcala. So guys, nandito na tayo sa San Andres. Yan, sa Kabankalan. Pero nag-aarami tayo. So guys, malapit na tayo. So guys, nakarating na tayo dito. So, nakarating na tayo. Ayan, nakarating tayo, guys. Dito, ayan. Happy Mother's Day po sa inyo lahat. Ito si Mema. Happy Mother's Day.
Thank you.
Ligo ka dyan, swimming pool? Ano pa't maligo na? Ay, naligo sila na ba? Ligo mo kamo da. <laughs> Pareha kamo kadako sa balay niyo? So guys, wala siya dito ang asawa ko kasi nag-manicure doon sa niya. So hintayin na lang natin mamaya. Yan, abangan ang vlog. So guys, sa Mother's Day siguro ngayon, nakarating na asawa ko, guys. Yan, surprise to. So guys, ha? Happy Mother's Day! Ha?
Butang na daw sa
Happy Mother's Day!
Butang da, sa isa, ang isa, butang Ay, kinapangita ko si Bibi.
Oy. So guys, hanggang dito na lang video. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.